What's up mga ka-spider, ka-team gagamba dyan. Dito ako ngayon sa Pattani Fishport guys. Kasi nag ano ako, nag ninety days. Nandyan lang yung ano dyan, uh, immigration. Diyan lang yung immigration guys. So dito harapan is ano, Pattani Fishport. So ngayon guys, ang sitwasyon dito sa Pattani guys, hindi makalaot yung mga mangingisda. Kasi ang sama ng panahon dito guys. Tingnan nyo yung ano guys, yung dagat at ang sapa. So, ito yung sitwasyon guys. Tingnan nyo yung, ito yung sap river guys na papuntang dagat. So ang lakas, oh, tingnan mo. Yung sa ibang province guys, dito yun papunta yung Yala, Narathiwat dito din. So ang Yala guys, wala na, nag-flooding na doon. Yan guys, so ito na yung sitwasyon guys sa ano, Pattani River guys. Malapit na siyang umapaw sa daan. So pag umulan pa ng mga isang araw, dalawang araw na walang tigil, aapaw na to. So yung mga mangingisda guys nandito, hindi makalaot kasi masama ang panahon. Tingnan natin doon sa kabila guys. Right, tingnan natin guys. Oh. So ito na yung sitwasyon guys. Tingnan mo yung tulay. Oh, lapit nang umapaw yung tubig. Oh. Galing ito ng Yala na tubig guys. Nagpakawala na ng ano, tubig ang Yala Dam. Yun. Tingnan niyo. Yan. Grabe ang lakas ng tubig. Papunta na yan ng dagat doon sa pinuntahan ko kanina guys. Oh. Tingnan mo yung mga mga bang barko hindi makalaot, you know. Kadaong lahat yung mga mangingisda. Kasi masama ang panahon. Yan, dito tayo sa clock tower guys. Oo. Silipin natin dito, oo, di ba? Grabe, taas na yung tubig guys. Oh. Yan oh, grabe. Lalo pa yung lumakas pang tubig pag uulan pa. Yan. Tapos may activity pa naman dito guys. Parang start yata mamaya. Ano? Grabe oh, tingnan niyo guys.
Grabe oh. Tingnan niyo yung tubig guys, lakas. Yan, aapaw yan. Dito pag ilang araw pa umulan, ah, wala na. Aapaw na to. Yan, dito kami madalas kumakain pag ano, gabi kasi maganda dito. So ito yung sitwasyon ngayon dito guys. Tingnan nyo yung tulay oh. Tingnan nyo yung tubig kung gaano nakalaki yung tubig. Yung ibang lugar dito na mababa sa Pattani guys, na gano'n na, nag namtuam na. So it means flood. Oh. Grabe oh, tubig. Guys, update update lang kayo guys. Mga katim gagamba. Alright.
ร้อยแปดสิบเก้าบาท แอล จี ยู เอช ดี Smart ที วี ห้าสิบห้า นิ้ว พิเศษเพียง หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบบาท Samsung ตู้เย็นสองประตู สิบสามจุดเก้า พิเศษเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท